Gang,
Gang, ngano mura man kag nahadlok ongi?
hapit ko ma-rape. Sa unahan, may gani na ako'y kwarta.
Unya gang, imuha na lang gihatag imuha kwarta, gang.
Wala, gang. Oy, nag nag-lodge mi lain sad kay daplin karsada.
Gang, kabalo ka mo mulangoy.
Dili, ngano man?
Sa panahon karon wala nay babayi nga mobugha og kahoy kay gusto nila sila ray permi bughaon.
Kung mahal niyo mga lolo niyo, tulungan niyo naman si Lolo.
Help us subscribe para marami pang joke ipapalabas.
Lolo, grabe ang kaso sa H I V sa Bunawan.
Oo, apo.
Unsa diay meaning sa H I V, Lo?
Human Immunodeficiency Virus. Kung sa Bisaya pa, apo, hugaw iyang bisong.